Okay guys, first drop off natin galing ng Good Harvest ng North Caloocan. Dito tayo sa Trinoma. Unang biyahe natin, araw ng Linggo. Ayan, tayo Trinoma guys. Ayan. Yan, ride safe lang palagi, JuniorVlogs PH. Ayan, nasa Move It tayo. Dito tayo sa Trinoma kaagad. May pumasok na booking tapos biglang nag-cancel pag-ikot. Pag-ikot ko, nasa Starbucks siya dito sa may Trinoma. Pag U-turn ko, saka naman siya nag-cancel. Ngayon, ikot na naman ako dito tuloy. Okay, ganun talaga. Shout out, JuniorVlogs. Yes. Bye. Dito tayo mag-antay sa Vertis North Ayala Land Estate. Wala tayong nakukuha sa Trinoma, nag-cancel yung nag-book doon. Try natin dito. Maaga pa, no oras pa lang. Ayan, dito tayo sa Vertis guys. Sana may makuha tayo dito. Sana may makuha tayong booking kahit saan papunta kasi naka-auto accept tayo dito. Dami call center dito, walang pumapasok na booking. Antay-antay lang, JuniorVlogs. Ayan. Charot. Okay guys, pangalawang drop off natin dito tayo sa Ace Medical Center sa Quezon City. Galing ng Vertes dito sa may Trinoma. Ayan, dito yung ating second drop off. Ayan. Ace Medical Center sa Quezon City. Pero pangalawang biyahe pa lang natin, JuniorVlogs PH. Ride safe and God bless. Shout out. Okay guys, pangatlong drop off natin dito naman tayo sa ano, sa Mendiola, La Consolacion College, Manila, sa Mendiola. Ayan oh. Galing tayo Quezon City. Ayan, dahil hindi tayo. Mendiola. Okay, shout out. Dito lang to, malapit tayo sa Malacanang. Din sa kabila, Malacanang na yan. Tayo sa La Consolacion College, Manila, Mendiola. Shout out. Dito guys, pang-apat na drop off natin galing Blumentritt. Ayan, nandito tayo sa Ortigas, malapit sa EDSA Shangri-La. Dito tayo nag-drop off guys. Ayan. Shout out. Tayo Ortigas. Kaming building yan, ng taas oh. Woohoo! Awit. Ayan, JuniorVlogs PH. May kasamang rides, Lakwatsa. Dito sa Kamaynilaan. Okay, Ortigas. Sa kabila, EDSA Shangri-La. Ayan ang taas oh. Ooh. Awit.
Sa gasolina muna tayo, wala na tayong gasolina eh. Di pa ako nag-aalmusal. Yan, 2 bar na lang tayo mga idol oh. 2 bar na lang, 8:31 ng umaga. Apat na booking dito tayo sa Ortigas. Hanap muna tayo ng gasolinahan at ng makakainan. Okay, shout out and ride safe. Dito tayo guys sa harapan ng Octagon dito sa Ortigas Avenue. Tapos nagpagas muna tayo dito sa Petron. Yan, shout out. Pinuntak na natin to, 258 lang. Tara. Yan, panglimang drop off natin guys, galing ng Old Balara. Ayan, nandito tayo sa Green Hills, San Juan. Yan, Bimol guys. Kala ko makakauwi na ako eh. Nandun na ako sa Commonwealth. Balik na naman ako dito sa Manila. Dito ako sa Green Hills, San Juan guys. <laughs> Galing ng Old Balara yung ating pasahero. Okay, shout out. Ride safe, JuniorVlogs.
Tila ulan na bumubuhos sa iyong mga mata. Mistulang hangin ang damdaming pilit na mawala. Nag-iisip at pinipigilan ang luha, luhang bumabalot sa iyong mga mata. Gusto mong lumaya, ngunit di mo